Magandang gabi, mga kabraso. Wala tayong hunting ngayon, ilang araw na. Dito nga pala tayo sa isang barangay, mga kabraso, nagtinda ako. Kagabi, Pasko, pero nandito ako sa ano, ibang lugar. Dito mula araw hanggang mga alas 12. Dito ako hanggang umaga. Bali, dito tayo nagpasko. Dito tayo inabot ng 25. Ayan yung ano natin, paninda. Diri, pero kakuan pa ito, ada. Diri pa. Ito pala yung bayaw ko. Ito yung ano niya. Yan, sa kanya. Popcorn. Saka target balon. Yung Bali, magpipesta dito. 2027, ganun. Ayun, Merry Christmas po sa lahat. Pasensya na po at wala tayong upload sa paghahunting. Ayan. Ingat po kayong lahat dyan.